So ayun guys, mag long rides tayo ngayon. So ang ride out natin is 1 AM. So magkita-kita kami sa, ayun, kilometer 0 ang aming meet up guys. So umalis tayo ng mga 11:49. So may dadaanan tayong isang kasama dyan guys. So ayan, nandito na kami sa kilometer 0. So shout out sa group natin sa Fake Bikers. So ayan guys, dito kami nag-start at nag-regroup kami na rito. So ayan guys, babiyahe na kami. Maganda pa yung panahon dito guys, di pa umuulan. Kasi medyo maano yung panahon natin ngayon. So ayan guys, oh. Ano kami dyan? 17 guys, 17 kami. So ang ruta namin dito is Kaybiang Loop. And yung iba ay maliligo sila sa Patungan Beach. So yon. So nasa likod lang tayo guys. So meron kasi nga hindi inaasahang pangyayari, kaya ang nangyari kasi guys, tatlo lang kaming talagang tumuloy ng Kaybiang Loop kasi nga meron nangyari sa isang kasama namin. So hindi rin naman na natin pwedeng pabayaan. So nag-take over dyan si President Arman kasi hindi niya pwedeng pabayaan yun guys. So nag-decide yung grupo na kung sino yung tutuloy na magka-Kaybiang Loop. Then yung iba, sinamahan yung aming kagrupo na nadisgrasya. So kaya nag-decide kami, tatlo kami. And nasa Naic na kami niyan guys. So ang ruta natin is Kaybiang Loop. First time ko rin mag-loop dito guys. Napakasulit pala ng ruta na to. Talagang dito ako halos nalaspag sa isa, dalawang pinakamalulupit na ahon dito. Pero normally talagang nakailang beses na ako magkaibiyang pero hindi pa tayo nakakapag-loop. So kaya sumama tayo kay Master Farley Ibanez. Ayan, master natin yan. Napakalupit sa ahon yan. Tapos si Jerome Roque. So, tatlo kami guys na nag-loop. Yan yung unang ahon guys. So, Yan yung unang ahon. Kita nyo yan guys. <laughs> So sa taas nandyan yung mga tambayan ng mga bikers. Alam na alam ng mga nagkakaibiyang loop yan, tsaka mga nagrorota dyan lagi. Ito <laughs> yung unang-unang ahon. So nakapag-video pa tayo guys kasi di pa siya naulan. So yun. Nagtry akong mag one hand guys. Grabe. Pagod ako dito. Nagulat yung kagrupo kasi ang lakas ko daw. <laughs> Panggap lang yun guys. So yan, nagbibideo pa tayo guys. Oh. Naka one hand tayo dyan. Ang hirap pala mag-video na nakaisang kamay lang. Tapos umaahon ka. Medyo mahaba din to guys. Ha. Siguro mga 1 kilometer din siguro to. Or 500 meter. So yun, tamang ano lang kami, chill rides. At saka dyan, pagkaahon namin dyan, inaabot na rin kami ng malakas na ulan. Pero tuloy pa rin kami kasi nandyan na tayo eh. Ayan, dami mga nagja-jogging din. Ang ganda rito sa Kaybiang Loop talaga kasi ang daming perfect. Tapos ang gaganda ng mga view talaga guys. Puro puno. Ang lamig. Tapos mga dagat. Yung nakadadaanan mo talaga, napakaganda ng view. So ayan guys, oh. Naahon na tayo. <laughs> Hingal kabayo na tayo dyan mga guys. So shout out dyan sa aking mga grupo na fake bikers. Salamat din kay President kasi nag-decide talaga siya na hindi niya na lang iwan yung kasama namin. So okay naman talaga yon. Kasi medyo nauna na kami dyan eh, kaya nag-decide na yung grupo na kami na lang ang magkakaibiyang loop kasi sila, bumalik sila para samahan yung aming mga ibang kasama doon na hindi na sumama para i-assist din yung kasama namin na nadisgrasya doon. So hopefully ano naman siya, okay naman na siya. Hindi naman siya masyadong napano. So ayan, tatlo na kami dyan guys. Si Farley Ibanez ang isa sa pinakamalakas talaga sa amin. Ang lakas talaga ng tao na to guys. Super proud ako dito na nakasama ko sa ahonan. Kaya tayo guys, di tayo malakas sa ahon guys ha. Mahina lang tayo guys. So outfit natin dyan guys, parang lokal lang tayo dyan. Naka-tsinelas, naka-short, naka t-shirt lang tayo dyan guys. <laughs> Walang outfit, outfit check dyan guys. Kasi alam ko kasi guys na uulan kaya, pero may dala ko dyan guys na sapatos nakalagay dyan sa backpack ko.
Eh medyo panay ulan yung araw na yan, kaya sabi ko magdala ako ng tsinelas. Kasi pag basang-basa ang sapatos, ang bigat, tsaka makukulob yung paa mo, pwede kang pulikatin yan eh. So ayan, nakatsinelas lang ako dyan guys. Yan, haba rin ang ahon na yan guys eh. <laughs> Pero pagod-pagod na tayo dyan guys. 90% na yan guys. <laughs> Maubos na yung lakas natin. Unang patikim pa lang guys yan na ahon ha. Marami-rami pang aahonin dyan guys. Pero sa part na yan, dyan lang kasi ako nakapag-video kasi hindi pa umuulan. Kasi pagkalagpas namin dyan, ang lakas na ng ulan. Tapos wala na, hindi na tayo nakapag-video. Hanggang ano yun guys, hanggang Kaybiang. Kaya halos hindi na ako nakapag-video sa kahabaan niya ng ano, Ternate, ng Puerto Azul, di na tayo nakapag-video. Kasi ang lakas ng ulan eh. So balot-balot na lahat tayo ng mga plastic. So ayun guys, oh. Napakaganda pala talaga ng ano, pagkalagpas mo kasi ng Kaybiang Loop, yan, yung Kaybiang na yan, Kaybiang Tunnel pala. Daming tao, tsaka mga nagmumotor. Yan sa may kainan guys, naiwan ko dyan yung bag ko. Ang laman nun, sapatos ko, yung power bank ko na 20,000 mAh, tapos mga damit. Naalala ko na na naiwan ko yung bag na yan. Yan, dyan sa part na yan. 6 km na. So, kung babalikan mo yan guys, kung alam niyo yung lugar na yan, pag bumalik ka dyan, super ahon na yan. Pabalik ng tunnel. Nagulat ako kay Master Parley Ibanez. Kasi nasabi ko na naiwan ko yung bag. So nag-aabang ako dyan ng motor na pwede kong sabitan sana para magbayad na lang ako. Kasi yung aahonin talaga naiisip ko. <laughs> Malupit din yung babalikan niyan eh. Eh, siyempre nagtitipid pa tayo dahil hindi pa natin kabisado tong ruta na to eh. Si Master Parley nakadaan siya dito kaya kabisado niya na yung mga ahon dito. So nagulat ako kay Master, binalikan niya pala talaga kaya natagalan. Tagal na siguro mga 20 minutes, sabi ko binalikan niya na pala yun. So siyempre nagpasalamat tayo kay Mr. Parley Ibanez, ang ating master. Napakalupit. Ang reason niya lang daw eh, <laughs> dagdag kilometer daw sa Strava niya. Napakalupit talaga ng tao na to. Napakalakas. So yan guys, oh, nakita nyo yung view. Napakaganda oh.
Oo, ikaw ba naman dyan magbabike ng ganyang kagandang view, guys? Nakaka-relax. Talagang akala mo eh, oh, green na green. Ganda. Tumakulimlim na rin yan eh, pero tumitigil-tigil din yung ulan. Nakalagpas na kami niyan guys ng ano, ng tunnel. Malapit na yung aahonin namin <laughs> dyan. Papunta na kami dyan ng ano eh, Pico de Loro. Pico de Loro ba? Yun. Diyan merong unang-unang ahon dyan. Ay, oo, tama. Aahon na sabi ni Master eh. Magpahinga muna ng konti. So, ayan ang ganda guys. Oh. Ayan si Master. The Master of Ahon. Basic na basic lang sa kanya guys yung ahon talaga. Napakalakas. Siya lang yung halos nagtatrangko sa amin talaga. Kahit sa trangkuhan yan, ang lakas sa trangko. Tapos ang laki pa ng bike niyan guys. Partida pa, naka MTB na <laughs> malaki ang gulong. Tapos gamit ko naman dyan guys, gravel bike. Tapos yung isang kasama ko naka mountain bike din, si Jerome. So lagi lang kaming nasa likod niya kasi mas okay na siya ang magtrangko dahil kabisado niya tsaka medyo mabilis siya mag-pacing eh. So nasasabayan natin siya guys <laughs> sa patag. Yun, kaya natin sabayan sa patag si Master Parley. Pero pagdating sa ahon, grabe guys. Nami-maintain niya talaga guys yung ahon niya. So ayan na, ito na yung patikim na unang-unang ahon. Akala nga namin guys, ayan na yung ano eh, yung mahirap-hirap na ahon eh. Pero patikim pa lang pala yun. <laughs> Ah, grabe yung ahon. Unang ahon pa lang talaga guys, grabe. Pero syempre marami na kasing dinaanan natin na ano eh. Sa papunta pala ng Kaybiang, marami-rami din yung ahon na yun. Pero parang pinaka ano pa lang yun eh, panimula, panghimagas. Pagkalagpas mo ng Pico de Loro, yung may magandang picturean dyan sa Pico de Loro. Ayan na, yun na yun. Ito na yun guys. Sa totoo lang talaga guys, grabe. Akala mo napaka simpleng ahon lang yan. Hindi mo akalain na napakatarik pala nito guys. Grabe. Napahinto talaga ako dito guys, sa totoo lang. As in talagang napahinto ako. Kasi first time ko lang din dumaan dito. So kumuha na tayo ng video natin guys para mapakita sa inyo. Para in case na dito kayo dumaan, mag-look din kayo guys. Makikita nyo na yung lugar. Pero napakaganda talaga guys. Sulit na sulit yung view rito guys. Pero wag nyong maliitin yung ahon dito guys. <laughs> Ang sarap lang. Sarap magbike dito guys.
So ayan, pag nakita nyo na yung kulay dilaw yan, na dilaw na pader na yan sa gilid. So, ibig sabihin, nalagpasan nyo na yung pinakamahirap na pangalawang ahon. Yan. So, sa wakas, nalagpasan na natin yung pinakamahirap na ahon. So, yun talaga yun guys, yung isa sa pinakamahirap na ahon pag nagkaybiyang loop kayo. So, ang magiging tagos natin dyan guys is papunta ng Tagaytay, pa Alfonso. So, ayan guys. Oh. Ayan, nasa Twin Lake na kami guys. <laughs> Pero pagdating nyo ng ano, bago kayo umahon dyan guys, 39 kilometer, siguro mga 20 kilometer na ahon papuntang Twin Lakes. Tapos, may ano naman, rolling hills naman, up and down naman yung dadaanan, kaya makaka-recover ka. So ayan guys, oh, nagbibideo-video na tayo dito sa may Taal. Sa taas kami yan, Tagaytay na yan guys. Oh, ayan oh. Ganda ng view guys. Hey. So tahimik si Taal. Hindi nag-aalboroto. So ayan, buti na lang tumitila na yung ano, yung panahon. Minsan init, tapos ulan, init, ulan. Kaya patibayan na lang ng <laughs> katawan talaga guys. So ayun guys, nakauwi na tayo. Ayan, medyo umuulan-ulan. Yun. Salamat sa mga nakasama. Ride safe guys. See